Ito yung naging opinion ng isa sa ating kababayan dito sa aking video kung saan pinapurihan ko ng sobra-sobra yung Singapore. Sinabi ko dito na napakaganda ng Singapore, maayos ang Singapore, safe ang mga taong maglakad sa lansangan ng Singapore, malinis ang Singapore, fresh ang hangin dito sa Singapore, walang traffic sa Singapore, blessed ang mga Pilipino na nakapaghanap ng trabaho dito sa Singapore. Lahat yon sinabi ko dahil yon ang na-experience ko. Yon ang nakita ko. So walang masama doon. Nag-e-express lang naman tayo ng ating opinion. Pero ang nakakalungkot lang kasi dito sa komento ng ating kababayan, gumamit siya ng salitang tanga. Eh, di ba yung tanga, parang ang sakit noon pakinggan? Parang ang sakit sa pakiramdam noon lalo't wala ka namang ginagawang masama. Nagsasabi ka lang ng iyong naging experience. Tsaka dito sa komento ng ating kababayan, sabi niya wag daw sanang ikumpara yung Singapore sa ibang bansa. Pero wala naman sigurong masama doon kung ikumpara mo, hindi ba? Lalo na kung ikumpara mo ito halimbawa sa Pilipinas. Kasi somehow pag sinabi mong sana ganito din sa Pilipinas, hopeful ka na sana maging ganito din ang Pilipinas kagaya ng Singapore. Para pagdating ng panahon, wala nang mga Pilipino na aalis ng Pilipinas para maghanap ng mga oportunidad sa ibang bansa. Kasi yung mga oportunidad ay maibibigay na ng sarili nating bansa. Pero ayoko na pong pahabain mga ka-O F W ang video na ito. Ang mensahe lang talaga dito ay pwede tayong magkaroon ng magkaibang pananaw sa buhay. Pwede tayong magkaroon ng iba't ibang opinyon. Pwede kang hindi sumang-ayon sa opinyon ko at pwede ring hindi ako sumang-ayon sa opinyon mo. Okay lang yon. Pero dapat maging mindful tayo sa mga salitang binibitiwan natin. Huwag sana tayong gumamit ng mga masasakit na salita. Iwasan sana natin na makasakit ng damdamin ng ating kapwa. Dapat panatilihin pa rin natin yung respeto at paggalang dahil yon ang magiging susi sa magandang diskusyon.